Hala, grabe yan, oh. Yung picture, zoom, zoom in, zoom in nyo. Tingnan nyo, oh, kung kaninong portrait yan. Na picture na yan. Hala, grabe. Tapos sasabihin na namang AI to. Oh, oh, yan, oh, yan, oh, yan, oh. Oh, hala, grabe. Oh, oh, zoom in nyo. Kung nakita nyo yan sa Facebook or kahit saan, zoom in nyo kung kaninong family picture yan. <laughs> Grabe talaga. Tapos, yung isasakyan naman, sinasabi ulit nila na L daw, L, ay dabaw daw yun. Eh, kahit kano, kung dabaw, kano, kung dabaw yan, eh, conduction sticker, eh, nako po. Kung hindi ako magkakamali, ha, wala naman akong sasakyan, pero yung conduction sticker, nandiyan na yan, kahit sa kasa pa, kahit hindi pa binili. Yun siguro, no, di ba? Sa pagkakaalam ko, kasi, wala akong sasakyan, eh. <laughs> Pero itong portrait na to po, eh, grabe talaga oh. Kanino 'yan? Pero i-zoom in natin 'yan, i-zoom in natin ha. <laughs> kanino ang portrait 'yan? Grabe. Ay. Oh, oh. Ay nako, grabe talaga. Oh. oh, sige, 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 sige. Good luck. Kaigit <laughs> na. <laughs>